Isang napakainit ngunit napakaganda pa ring araw sa inyong lahat mga kabaka. This is JC De Guzman of Alpha Agventure Farms. So, ang gusto kong ibahagi sa iyo ngayon ay yung aking routine, daily routine sa pag-aalaga ng baka. No? Ang routine na to ay para lang sa small scale farming. Mag-iiba ang ating routine kung rancho na ang ating pinag-uusapan o yung meron na tayong isang module ng baka like 24 heads na babae, isang lalaki. So small scale lang tayo. Eh, gaano karami yung small scale sa akin? Sa ngayon, meron akong 5 na baka dito sa site na to. Dalawa dito sa vertical line na to at doon sa kabila tatlo. So pang lima, no? So ano ba yung daily routine ko sa limang bakang ito? So umpisahan natin sa paglilinis. Okay, anong oras ba ako nagsisimulang magtrabaho dito sa anong oras ko tinatrabaho yung mga trabaho gawain sa pagbabaka? Between 6 to 7 in the morning, wawalisin na yung dumi nila. Kukuha ng wheelbarrow, ng kartilya, ilalagay doon yung dumi nila. Tapos pag nakolekta na yon, nawalisan na yung area ito, idadump lahat yung mga nakolektang dumi nila doon sa bilaran ng dumi ng hayop, dumi ng baka, ng kambing. Binibilad para ma-decompose nang magamit bilang pataba in the future. So, between 6 to 7 yon. Pagkatapos walisin ang kanilang dumi, lahat ng kanilang mga natirang pagkain, tulad niyan, yung palangganang yon, lahat ng natira nilang pagkain, kukolektahin yan sa bawat isa. Halimbawa, dito kay Aurora, Aurora pangalan nito, no? Titimbangin ko yung natirang pagkain niya doon, minus yung timbang ng palangganang yon, which is nasa 1 kilo. Ire-record ko yon kung ilan yung natira sa pagkain nila. No? Preferably, ang gusto kong matira sa pagkain nila ay nasa kalahating kilo lang. Or at least hindi lalampas ng 1 kilo dapat ang matitira doon. Ang pagpapakain ko kasi ng baka ay nakasukat yan. No? 3% ng kanyang body weight, i-divide siya doon sa dry matter percentage ng kanilang corn silage, which is nasa 35%. Meron akong panukat ng dry matter, hindi siya yung parang hinulaan ko lang, no? So, ganun ang pagde-determine ko ng kung gaano karami ang ipapakain sa baka. Hindi ko yan parang titingnan ko lang, siguro kakain ng 20 kilos yan, o siguro 25 yan, o siguro mga 17 yan. Hindi ganun ang pagde-determine ko, no? Tinitimbang sila. Ang pagtitimbang ko ay yung estimation lang ng timbang gamit ang medida. Dahil wala akong timbangan ng malalaking hayop dito sa site na ito. So medida ang ginagamit ko. Meron ako separate video na para doon eh, kung paano mag-estimate ng timbang ng kambing, baboy, kabayo, kalabaw, tupa, baka gamit ang medida. No? Ililink ko na lang yon sa dulo ng video na to kung hindi nyo pa napapanood, para mapanood nyo by the end of this video.
So, pag natimbang ko na yung natira doon, ire-record ko yon kasi meron akong record dito. Meron akong Google Sheet, no? Bago ko i-program ang isang sistema, minamanual ko muna yan, manual recording gamit ng Google Sheet o kaya Microsoft Excel. But I prefer Google Sheet para kahit nasa ang lugar man ako, basta may internet-enabled device ako at may internet connection ako, may i-encode ko dito kaagad. Paperless ako eh, hindi ako gumagamit ng papel. Kikita nyo kaya? May pangalan sila dyan. May pangalan sila. Ayan, naka-record yan. Ha? Haba-haba yan. No? Pati yung tira, no? Yung tira nila. So mabilisan lang, nakalagay dito date, pangalan, lactating ba, yes or no, heart girth, sukat ng heart girth niya, body length, in terms of inches yan. Tapos na-auto-compute yung approximate weight niya base doon sa heart girth tsaka body length, no? Tapos na-auto-compute din yung daily roughage requirement base doon sa kanyang approximate weight. At saka yung daily water requirement niya, pati yung iniinom ng mga yan, no? Yung natitira doon sa timbang yon, sinusukat muli yon, sinusukat ko muli yun, nire-record ko kung ilang litro ang natira nila. Dahil ang daily water requirement ay hindi lang base doon sa para lang masabing meron siyang laman, may lamang tubig yung timba nila, hindi. Kailangan makonsume niya yung kanyang approximate, yung kanyang daily water requirement. Gaano ba karaming tubig yung dapat mainom ng baka? O, ito yan. 4 na litro o isang galong tubig sa bawat 45 kilos na timbang ng baka. So pag nakakuha mo na yung approximate body weight nga nito ng isang baka, i-divide mo lang by 45 yon times 4, makukuha mo na kung ilang litro dapat ang mainom niya sa maghapon, no? Sa loob ng 24 oras. Now, maaaring madoble yon kung lactating o nagpapadede na yung baka. Ito, buntis ito. So kapag ka ito ay nanganak na, yung kanyang daily water requirement, no, body weight divided by 45 times 4 times 2 yun. Yun na ang ideal na dapat niya makonsume na tubig pag nagpapadede na. So kailangan alam natin ang mga yan, no? Scientific tayo, system, hindi natin hinuhulaan yung mga ginagawa natin para hindi tayo nagkukulang o hindi kulang at hindi rin sobra yung pinapainom at pinapakain natin sa mga alagang baka natin. So, after matimbang yung tirang corn silage at masukat kung ilang litro pa yung natira sa timba, no? Lilinisin yung kanilang palanggana, no? Kasi iaano na yon, i-dispose na yung tira nila. Tapos yung doon sa timba, lilinisin din, i-dispose yung natira, lilinisin yan, sasabunin, tapos i-refill.
ang timba. Pero itong palangganang may natirang corn silage, pagkatapos timbangin at linisin yan, hindi muna i-refill yan. Bakante yan ng 2 oras. So 7 hanggang 9 in the morning, bakante yung palanggana na lalagyanan ng corn silage. Sa lahat ng baka yan, hindi lang sa kanya, no? Pero yung timbang may tubig, pagkasukat, mabilis lang yun. Susukatin kung ilang litro natira, sasabunin, lilinisan yan, tapos i-refill na yung timbang yon. No? 16 liters ang capacity ng timba. I-re-record pati yon kapag ni-refill na. I-re-record kung ilang litro ang natira, i-record kung ilang kilo ang natira sa silage, at i-re-record din kung ilang kilo ang panibagong inilagay sa corn silage, tapos tsaka yung refill ng tubig. Kada refill, nire-record yon. No? So after malinisan, marefillan yung timba at mabakante yung corn palanggana na lalagyan ng corn silage, no? Maghihintay ng 2 oras nga. After 2 hours, dun pa lang sila lalagyan ng corn silage. Kailangan before 12 noon, no? Before 12 noon, may bigay na yung 40% ng kanilang daily silage requirement. No? Halimbawa, kung itong isang bakang ito ay dapat kumain siya ng para mas mabilis na lang ang computation, kunyari 20 kilos to daily. Pero ano to eh, 36 to base sa computation ko, no? O sakto natin ng 36, no? Kailangan yung 40% ng 36 ay makain na niya before 12 noon. On or before 12 noon. So ano ba ang 40% ng 36? Mag-calculate tayo. Okay, 36 times 0.4. So kailangan yung 14.4 to 15 kilos ay makain na niya before 12 noon. Mailagay dun sa palanggana niyang yon. So after ko mag-record ng video ngayon na ito, i-refillan ko na yon. Kasi kanina naka 5 kilos na siya. So kailangan dalawang refill pa yon bago mag 12 o'clock. And then yung remaining 60% may bibigay sa kanya simula mamayang alas 3 ng hapon hanggang gabi na. Mas marami yung panghapon kasi mas mahaba yung oras niya ng pagkain, and at the same time, kagaya na rin sa ibang mga hayop, manok man yan o kambing, mas ganado silang kumain kapag medyo mas malamig na ang atmosphere, yung temperature sa paligid. Eh, syempre umaga mainit. Ang pagkain kasi ay source of energy, and energy causes heat. Kaya alam din ng hayop yan, ayaw niyang masyadong mainitan, hindi siya masyadong kakain muna. So kaysa naman sa maraming tira dyan at mag-evaporate lang yung moisture niya masyado, no? Hindi na siya magiging less palatable na siya bandang hapon kaysa sa hayaang maging ganun, ibigay lang muna yung 40% sa umaga. And the remaining 60% kinahaponan, alas 3. So, okay. So ganun ang ginagawa ang routine ko. And then mamayang hapon, alas 3, Yung magdudumi na naman yan, syempre tatain na naman ng baka, sasalukin na naman yon, lalagay sa wheelbarrow, lalagay dun sa bilaran. Pagkatapos, magre-refill ng timba ng tubig. Kung ilang litro yon, nire-record na naman. Tapos pagkain, sa pagkain niya, yung tira doon, hindi natitimbangin yung tira. Nagtitimbang lang tayo ng tirang pagkain tuwing umaga. Sa hapon, magre-refill lang tayo dyan. Yung natitirang 60% kailangan maibigay para makain nila. No? So, ganun ang aking daily routine sa pag-aalaga ng baka. Ang pinakamahalaga dyan ay naire-record lahat doon sa aking tracker. Saan ba yung tracker ko? Ito. Sa ngayon, Google Sheet. Kapag napulido ko na yung monitoring, at saka nakumpleto ko na yung mga fields na kailangan ko talaga para sa system na to, doon ko siya ipoprogram. Doon ko siya gagawing web-based monitoring system. Yung iba kong mga systems ay hindi na di Google Sheet, hindi na di Excel. Web-based application na siya, no? Naglalagin ako doon sa alphaagventure.com na ako lang ang may access, syempre. For my eyes only. Okay? So, ayun, nakasukat dito sa recording system ko kasi dito, although manual, nakalagay dito kung gaano siya ano yung kanyang feed efficiency. No, dito ko minomonitor, dito ko inaalam kung halimbawa, bakit kaya hindi niya maabot-abot yung 100% feed efficiency? Ba't kaya yung tira niya palagi lampas 1 kilo? Doon ko ina-analyze yung data ko. Tapos dito ko rin nakikita kung may improvement ba yung kanyang feed efficiency. Kasi kailangan alamin mo yun. Kasi kung alam mo na ganito dapat ang kilo na ng kanyang nakakain, eh bakit di niya nauubos? Ano ba yung mga factors na pwedeng pasok siya sa controllables at saka nasa non-controllable ko siya. So yung mga pasok sa controllables ko, ayun ang aking i-adjust. Like yung oras ng pagpapakain, halimbawa, ano? Minomonitor ko yan. Kapag ako ay naghahalo ng molasses sa inumin nila para ma-check kung malaking difference ba ang idudulot nun in terms of water intake efficiency or feed intake efficiency, ipa-factor in ko yon kapag mag-a-analyze ako. For that, halimbawa po, sa araw na iyon, may nakalagay na note dito, oh, water with molasses, 1 tablespoon per 1 gallon of water, nakalagay dyan. Pag nakita ko doon na yung kanyang water efficiency ay nag-shoot up by more than 90%, at tapos yung mga araw na walang inihalong molasses ay sobrang baba ng kanyang water efficiency, let's say nasa below 70%, pwede kong i-retest ngayon, no? I-retest ng 1 more week or 3 or more days na maghahalo ako ng molasses sa inuming tubig nila to check kung may consistency yung ganong kataas na water efficiency. Tapos i-analyze ko rin kung nahuhugot din ba niya o naapektuhan ba din ba niya positively yung feed efficiency, yung ano nga, yung paghahalo ng molasses sa kanilang inuming tubig. So, yan, ganyan ako mag-analyze. Ano?
Tapos, kapag ka mahinang kumain siya, ang ginagawa ko, hindi ko muna binibigla na nilalagay ko lahat yung 36 kilos dyan, no, sa maghapon. Uumpisan ko halimbawa sa 20 kilos muna hanggang sa masanay siya ng masanay at gradual yung pag-i-increase ng kanyang pagkain. No? So ito, buntis ito. Pinapaganda ko muna yung katawan niya. Gusto ko pumasok ang kanyang body conditioning score, BCS, sa score na 4 bago siya manganak. No? Pero hindi naman sa 5 kasi pag 5 obese na yan, overweight na yan, baka mahirapan siyang manganak. At least body conditioning score lang na 4. Oh, sa ngayon kasi wala pang 4 yan. Nasa 3 pa lang to. No? Yung iba gusto nila 3 to 4, pero ako gusto ko 4 para kapag ka nanganak siya, mas mataas yung chance na maglandi siya kaagad within 45 to 60 days. Pwede siya pa artificial insemination kaagad within 45 to 60 days pagkapanganak niya. Mabilis yung kanyang recovery dahil nga mataas ang kanyang body conditioning score. Nasa 4. No? Ang body conditioning scores kasi nasa 1, 2, 3, 4, 5. No? 1 to 5 yan. No? Ang target ko palagi ay 4. Okay? So, ganun ang aking daily routine sa pag-aalaga ng baka on a small scale basis. Meron akong ginawang calculator para sa mga gustong pumasok sa cattle fattening business. Puntahan lang ninyo yung cattle farming playlist dyan sa YouTube channel ko sa Alpha Agventure Farms at tingnan nyo yung calculator doon. No? Pwede ko rin siyang i-link sa isang video lang kasi pwede kong i-link sa dulo ng video na to eh, ano? Basta puntahan na lang ninyo yung cattle farming playlist. Makikita nyo doon, isa sa mga latest videos ko na patungkol sa pag-aalaga ng baka, yung calculator na yon. Pwede nyo gamitin for free. Okay? So, yun lang. Sana may napulot kang kapaki-pakinabang sa video na ito. This has been JC De Guzman of Alpha Agventure Farms.